Dito sa Lunsod Suzhou, Lalawigang Jiangsu, ay matagal nang isa sa mga pinakamalaking economic powerhouse ng China. Noong nakaraang taon, umabot sa halos 650 bilyong dolyares ang karagdagang halagang nilikha ng industriya ng pagmamanupaktura sa lalawigang ito. Ang susi ng tagumpay ng mga kumpanya dito ay pagpapasulong ng inobasyong panteknolohiya't pang-industriya habang pinapalakas ang tradisyunal na industriya.
Binigyang diin ni Pangulong Xi na para makabuo ng bagong dekalidad na produktibong puwersa, kailangan umangkop sa lokal na kondisyon, gamitin ang bagong teknolohiya para baguhin at i-upgrade ang mga tradisyonal na industriya, at pasulungin ang high-end, matalino at berdeng pag-unlad ng mga industriya. Naging pangunahing pokus rin ito para sa aming industriya ng tela. Nakatuon kami sa pagbuo ng sistema ng pagre-recycle at pamumuhunan sa R&D ng mga bagong materyales na bio-based. Sa ganitong paraan, nahanap namin ang maraming bagong punto ng paglago, paraan at senaryo ng aplikasyon. Kumpiyansa kami na sa pamamagitan ng inobasyon, mananatili ang dekalidad na pag-unlad.
Noong Hulyo ng nakaraang taon, naglakbay-suri si Pangulong Xi sa lalawigang Jiangsu at bumisita sa mga pabrika, industrial na parke at science lab. Binigyang diin niya na pinapaunlad ng lalawigang Jiangsu ang mga bagong industriya at pinapabilis ang pag-upgrade. Hinihimok rin niya ang lalawigang ito na maging isang huwaran sa inobasyon at dekalidad na pag-unlad.